Good day guys. So today is meron na tayong mga nakita na mga humiwalay na na craylings doon sa kay Putol. Ayan si Putol. Nakita na tayo humiwalay na craylings. Tatlo na yung nakita natin na humiwalay na craylings sa kanya. So hindi ko pa dapat ililipat to, kaso kailangan na dahil baka dito maggalayan sa malaking aquarium. So ilipat na natin tong si Putol doon sa isang tank, 5-gallon tank, yung pinrepare natin noong weekend, para doon na siya niya ilaglag lahat ng mga craylings niya. So hayaan lang natin na bumaba sa kanya lahat yung craylings. So alagaan na lang natin siguro doon sa pagkain para yung mga craylings niya kumain na rin dire-diretso. So ito na siya. And saan natin siya ilalagay? Dito natin siya ilalagay. Ayan. Dito natin siya ilalagay. Ayan. Tapos lagyan na lang natin siya ng mga pagkain. So ilipat lang muna natin siya. Tapos ito guys, meron pa rin tayong ibang mga nakikita na mga pag-alagalang craylings dito. Ayun, wait lang, i-ano natin, zoom in natin para makita nyo. Ayan, itong craylings na to, huhulihin din natin yan. And also dito meron pa rin.
Nasa blue. Nandito sa blue, sa gilid.
At saka ayun guys, oh, pag-alagala na sila dun sa aquarium. So hulihin din natin yan, tapos ilagay din natin doon sa ina-acclimate natin ngayon. Ito na guys, so in-acclimate na natin sila. Siguro yung nakuha natin na craylings na pakalat-kalat doon is nasa 7. 1. So nandyan lahat sila. And hahayaan na natin yung si Putol na dito na magpagpag ng kanyang mga crayfish, mga craylings niya. Ayan. So more than nasa 5 minutes na yata yung pag-acclimate natin dito. So papakawalan na natin to dito. Dito na natin sila papakawalan. And nandiyan naman yung hide niya.
May aeration naman to dito. So, hayaan na natin sila dito. Yung ating mga crayfish. Yung ating crayfish na mami na si Putol at saka yung mga craylings niya. Hayaan na natin sila dito. So, pakawalan ko lang to. Sandali. So guys, ito na. Yung mga craylings niya. Nandito na. Also si Putol. Ayan na yung kanyang belly. Oh. Tapos yung mga craylings niya, yan, pakalat-kalat na dyan. Papakainin na lang natin to si Putol ng marami para hindi niya pagdiskitahan yung mga craylings niya. Kaya, ang dami na oh. Ang dami ng craylings yan dyan. So, hayaan lang natin sila dyan. So, ayun lang guys. Isang very very quick video lang. Dahil nga nagbababaan na yung mga craylings niya ni Putol doon sa tiyan niya. So, emergency ano natin to, emergency transfer natin sila. Dapat weekend ko pa sila ita-transfer dahil nga bumili na ako rin ng ano, ng solar power na aerator para sa kabila na sana sila. Pero wala, dito inabutan. So ayan na guys. So guys, ayun, nalipat na natin sina Putol dito sa tank na to. And so tomorrow, papabilin ko na lang ng food or ng pechay yung wife ko para lalagay nila dito para may makain yung mga craylings. Lalagyan ko rin sila ng maraming hornwort para doon kumapit yung mga craylings. Tapos try natin this weekend kung gagawan ko sila ng trapal doon sa ano, sa garahe para doon yung magiging grow out tank noong mga craylings natin. Yun lang guys. So salamat sa panonood. So kung bago ka lang dito sa channel ko, please do like, share, and subscribe, and also hit the notification bell para ma-update ka sa mga bago nating videos sa mga susunod na araw. So check natin yung progress noong paglaki ng ating mga craylings. So ayan na, yung first batch natin ng craylings is lumabas na, and palakihin na lang natin sila, and soon Try natin na kung makapagpalaki tayo ng mga craylings para maparami natin sila. So yun lang guys, salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless, stay safe, and see you on our next video. Bye-bye.